Hello, good morning mga kadods. Ah, andito naman tayo sa Little Farm ni Admin. Dito kami sa ano sa loob ng ano subdivision. Andito kita mo, ipapakita ko naman sa inyo, i-update ko naman sa inyo yung mga, mga bagong panganak na naman na ano pato. Siya. Yan, ilang piraso sila. Oh. Yun ang iba naroon sa loob ng kulungan. Oh. Oh, yung dating pinakita ko sa inyo na mga anak ito siya, oh, mga kadods. Yan. Yan siya. Yan ang mga, ang una yan, malalaki na. Yan, andun ang iba. Tapos andun, naggalaan na sila mga kadods, nakakatuwa eh. Yan siya. Yan mga kadods, yan oh, yung puno ni admin na ano. Ah, nag Bik, nandito ako, Bik. Hinap ako rito eh. Antay kita. <clears throat> Ah, mamaya mga kadods, kukuha kaya ako ng ang ganda ng tayo ng manok na yan. Oh. May mga lahi na mga kadods yan. Yan. Ang ganda ng mga halaman ni admin dito. Siya. Mga Chinese kangkong ito mga kadods. Ayan siya. Ang lalaki na. Mga Chinese kangkong. Siya. Yan. Mga Chinese kangkong yan siya. Ang dami. Ano.
Kuha tayo mga kadudes ng gabi. Tingnan nyo ako. Kuha ko ng gabi. Ito mga kadudes, napakasarap nitong gulay na to. Ay, sorry. Ito siya. Oh. Kuha ko ng uh, haluan ko to ng ano, gagataan ko mga kadudes. So, maraming salamat.
Uh, uwi na tayo mga kadods. Kumuha lang tayo ng gabi. Sarap ito haluan ng da, ano, daing. Oh, sana nagbasketball? Wala na. Ito sa gate mga kadods. Eh, sir, oh, nandyan, Stevie. Oh, pati sa balabas, isa na lang din na naglalaro. Asan sila? Ha?
Ay, puta yung kuya ko si Raulo. Kasama doon sa kabilang bayan, kabilang bayan. Kasi naagawan ng ano eh.
Ah, ah, si Peanut Mendoza.
Akala ko kung ano ah.
Nangaagaw ng ano, nangaagaw ng nangaagaw ng kasayaw ba?
Ah. Okay, maraming maraming salamat mga kadudes.
Nangaagaw ng kasayaw.
Hmm.
Puta ka na.
Ako nang agaw na.
Oo. Ngayon yung nagbato yung kuya ko.
Ang dami sanang talbos na ano. Yun sila mga kadudes.
Binato yung ano, sayawan. Tapos nag di pauwi na kami, pauwi.
Ah, nagkikwentuhan pala sila, sila mga kadudes.
Nang hamon ng suntukan ngayon. Nandun na siya sa dulo.
Teka mo, pero na umiwas.
Oh, ano na? Puta, lagatok kami ah. Ano, gusto, suntukan na lang. Orlando na.
Alayo na ba?
Sa abla na.
Palaki yan ang katawan, no? Si Alex lumalaki na, oh.
Ito lang ang ano mo doon.
Oh. Halo ako ng ano, dilis, ay ano.
Nilutuan ko si One Eye yan. Yung talbos, yung talbos, yung pilipit.
Ito talaga masarap.
Yan.
<clears throat>
Lagyan ko ng ano, five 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 na sardinas.
Kalamansi lang. Sa amin, hindi, an,
Tapos,
Kalamansi lang yan.
ang pangalawan, ano lang, serum.
Hmm.
Serum nito.
tapos nilagyan ko ng pangasim.
Wala na serum yan ah.
Wala, ano, pag mamayang gabi.
Dilim na dilim.
Mamayang gabi.
Nilagyan ko ng pangasim, tulo si Puniwan ay.
Oh, shout out.
Shout out, Kuya Doy.
Sarap to eh.
Sa mga ka, ano mo, rider mo.
Shout out kay Kajan Ray. Nag-away kami noon, no?
Okay.
Hinabol ako ng itak eh.
Maraming salamat mga kalods. Hanggang dito lang muna ang ano natin.
Niloloko ko kasi.
Video.
Hinabol.